Magandang araw, mga ka-farm. Alam mo ba na ang pag-aalaga ng bibe ay isa sa pinaka-practical at madiskarteng negosyo na pwedeng simulan sa bakuran mo lang? Sa video na ito, tatalakayin natin ang lahat ng pwedeng pagkakitaan sa bibe: itlog, sisiw, karne, buhay na bibe, at syempre mga lutong ulam. Ang unang source ng kita sa bibe ay ang itlog. Karaniwang nangingitlog ang inahin bibe 5 hanggang 6 na beses kada linggo. Kung may 20 ka lang na inahin bibe, pwede kang makaipon ng 100 to 120 na itlog kada linggo. Ang presyo ng fresh egg ay 6 to 8 pesos kada piraso. Pwede mo rin itong gawin salted egg, gamit lang ang putik na may asin, ibabad ito ng 14 to 21 days, at pwedeng ibenta ng 12 to 15 pesos bawat isa. Kung may incubator ka, maaari kang mag-hatch ng itlog at ibenta ang mga sisiw o ducklings. Ang mga sisiw ay mabilis maibenta, lalo na sa mga kapwa mag-aalaga na gustong magsimula. Ang presyo ng sisiw ay maaaring 25 to 60 pesos bawat isa, depende sa lahi at location. Marami ring bumibili ng live duck o buhay na bibe, lalo na ang mga naglelechon o gustong sila mismo ang magkatay. Ang presyo ng buhay na bibe ay 250 pesos kada kilo. Kung 20 ang maibenta mo sa isang buwan na 2 to 3 kilos isa, may potential kang kumita ng 10,000 to 15,000 pesos. Kung gusto mo ng mas mataas na kita, pwede mong katayin at linisin ang bibe, at ibenta ito bilang dressed up o ready-to-cook meat. Ang presyo ng dressed duck ay 250 to 300 pesos kada kilo. Ito ay mas gusto ng customer upang hindi na sila magkatay. Kung marunong kang magluto, mas malaki ang kita sa ready-to-eat ulam mula sa karne ng bibe. Pwede mo itong ibenta sa mga opisina, eskwelahan, tindahan, at maging online. Mga halimbawa ng ulam mula sa bibe: adobong bibe, kaldereta, kinilaw, dinuguan, at sinampalukang ulo at paa. Ang maaaring presyo ng bawat pack meal ay 100 pesos. Kung ang isang bibe ay may 3 servings, pwede kang kumita ng 300 to 350 pesos kada. Maraming salamat sa panonood, mga ka-farm. Sa simpleng bibe, napakaraming posibilidad ng kita. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-follow para sa mas marami pang kabuhayan tips na swak sa budget.